Ikaw, ano lang natulong mo sa pamilya mo? Ah, malaki.
Ano?
Nung nagpakalayo-layo siya.
Ah, ano?
Yeah, oo. Ang laking ginhawa. Yung nanay niya nakalakad.
Ikaw, true to life.
Hoy, <laughs> ang daldal.
Bakit?
Hindi nakita siyang lumayo.
Oh.
Nakalakad. Nakalakad na kasi nakahiga lang kasi naman. Nakakalakad naman talaga.
Nakalakad naman talaga.
Oo. Pero ganito galit sa'yo nanay mo.
Oh, bakit?
Bakit?
Oo. Ninakaw daw nito yung P W D card ng nanay niya. Oo.
Hoy, hindi naman.
Anong, di- anong binili mo ba?
Ano?
Nagbar.
<laughs>
Nanlibre ng mga lalaki sa bar, tapos ginamit P W D card ng nanay. Yung nanay niya sumugod dun sa Tipsy Pig, oh.
Ah, oh, ginawa.
Oo. Tapos, ha?
Anong ginawa?
Naririnig na, tumitili. Pagsilip namin, yung nanay nakawin.
<laughs>
Hoy, Lassie! Yung P W D ko! Pati natin nanay mo.
Hi, Mama Virgie. Ayan, nood ka lang dyan.
Siyempre, alam mo gusto mo tumago.
Gusto mo tumayo pa dito yung nanay.
Mama, huwag kang mag-alala sa swimming. Ayan.
Sa swimming.
Nagpapabili kasi ng buntot ng sirena para makalangoy daw.
<laughs>
<laughs> Grabe ka kay Madeir. Grabe ka sa nanay.
Grabe kay Nanay Virgie.
Mahilig sa outing kasi nanay ko.
Ha?
Mahilig sa outing.
Buti, nanay, buti na nanay ko hindi mahilig maglalabas.
<laughs>
Bakit? Anong ginagawa mama mo?
Wala, ayaw niya ng labas ng labas. May, pero meron siyang nisip, ah, sa week na to, gusto ko ito lang pagkakabalahan ko. Eh ngayon kasi di ba naaliw, favorite niya si, ano, si, si Carlos Yulo.
Ah, ano yung pinagkakaabala?
Ay, talaga?
Ah, gymnastics!
Ha? Anong ginagawa?
Gymnast.
Nag-enroll siya ng gymnastics na.
Totoo. Totoo. Grabe naman ang nanay mo.
Wow!
Oo.
Grabe, ang galing. Anong ginawa?
Ha?
Ano, alin dun yung pommel horse?
Basic pa lang eh. Nasa bahay nakita ko yun, basic pa lang ng
Anong
Anong
nanay ko.
ginawa?
ginagawa?
Ano, ano?
Ano ginawa?
Nagaganon pa lang ng pulbos.
<laughs>
Yung ba yung basic? Yung pulbos lang?
Wow. <laughs> One week yung palang natulunan niya. One week yung palang daw natututo.
Ay, yung palang.
Next week, the next week daw sabi,
Ano?
Ano?
Pagpagin.
natututo, excited na siya kasi ituturo na daw yung...
Ah.
Ay, ayun ang ituturo.
Ba't parang taga Baguio? Atleta pala mga nanay natin, no?
Oh.
<laughs> Atleta?
Pero kayo, tingin mo, ang dumi-dumi sa bahay namin.
Bakit?
Bakit?
Puro borax.
<laughs>
Borax yung ginagamit pang bilya.
Aray.
Thank you, dami mo na ambag ng saya-saya.
Thank you, Thank you, Janelle.
Thank you po.
Okay.
Oo, umabot na tayo sa ulo.
<laughs> Pag sabi nanay mo, nasa ba yung nanay mo?
Ha?
Nasa ba yung nanay mo?
Ayun, andito ngayon.
And, <laughs> kahit saan nandun yung nanay ko, di ba?
<laughs> Kaya mala kaya malamig ngayon dito eh.
Ah, wala na pala nanay mo.
Oo.
Ma?
Nandito yata.
<laughs>
<laughs> Nakain ko.
<laughs> Grabe yung ginagawa natin sa mga nanay natin.
Grabe. Nilagay nila.
Hindi kasi ganun tayo ka-close sa mga mami natin.
Kinain mo yung nanay mo. Anong sahog, tokwa?
Talk what mama.
<laughs> Tokwat, mama.
Oo, yung isang mama natin dito,
Oo.
Diba?
sabi, eto na daw, tara na.
Ah, oh, pero nung kinain niya yung nanay niya, sinabayan niya ng itlog.
Oh. Ano yun?
Oh.
Kaya ang tawag niya, mamilog.
Ano na?
Maming may itlog.
Tokwat, mama.
Mamilog. Okay ka lang niya, mamilog. Ang maming may itlog. <laughs>